Sa ibang balita, patuloy po na pinag-iingat ang mga residente sa bayang malapit sa Bulkang Taal kasunod ng volcanic smog na nakakaapekto sa kalusugan ng tao. Si Rod Lagusad sa detalye.
Kasunod ng sulfur dioxide emission ng Bulkang Taal, ilang bayan sa Batangas ang naapektuhan ng volcanic smog o V O G. Ayon sa PHIVOLCS, bandang alas dos ng hapon naobserbahan ang V O G sa Taal Caldera. Naitala ang nasa six thousand eight hundred thirty-seven tons per day ng sulfur dioxide emission mula sa Taal Main Crater noong Lunes. Sa ulat ng Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, apektado ng V O G ang mga bayan ng Agoncillo, Laurel, Balete, Santa Teresita, Calaca, Mabini, Mataas na Kahoy, Lemery, San Nicolas at Talisay.
Nagkaroon ng V O G kasi nga, uh, well, precisely because uh, ang bagal ng hangin. O one, yung surface wind speed is one meter per second lamang. Kapag malakas yung hangin, madaling ma-dissipate yung uh, sulfur dioxide. So kapag nag-steady lang yung sulfur dioxide natin, magfo-form siya into V O G. Kasama yung steaming, uh, may sulfur dioxide. Kapag dire-diretso sa taas, okay lang yan kasi again, madaling ma-dissipate yung sulfur dioxide. But kapag hindi makaangat yung sulfur dioxide, it will just stay on the on the ground. And uh, kapag hangin konti, mapupunta dun sa mga bayan-bayan.
Paliwanag ng PHIVOLCS, bago ang twenty twenty eruption ng Taal ay minimal lang ang sulfur dioxide emission. Pero makalipas nito, dito na nakakapagtala ng libo-libong emission. Ang pinakamataas na naitala ay noong twenty twenty-one kung saan higit twenty-five thousand tons per day ang naitala. At nitong February twenty-nine, twenty twenty-four ay naitala ang higit fourteen thousand tons per day ng sulfur dioxide emission ngayong taon. Ang sulfur dioxide ay may masangsang na amoy, acidic at maaring magdulot ng irritation sa mata, lalamunan at respiratory tract na maaring lumala depende sa gas concentration at tagal ng exposure. Pangunahing apektado nito ang mga taong may asthma, lung at heart disease, mga matatanda, buntis at mga bata.
Palagi namin sinasa- uh, sinasabi na um, again, um, iwasan yung mga outdoor activities, uh, huwag muna lumabas sa bahay. Uh, pero kung hindi talaga maiwasan, then they protect themselves by wearing face mask, um, kung maaari N ninety-five. Now, kapag makalanghap ng sulfur dioxide, uh, uminom ng maraming tubig kasi madaling ma-dissipate yan. So, pero kung malala na talaga, nahirapan ng huminga, and uh, lalo sa mga, mga respiratory problems, then they have to consult medical experts.
Pinawi naman ng PHIVOLCS ang pangamba ng publiko na hindi ibig sabihin na may mga sulfur dioxide emission ay malapit na muling sumabog ang bulkan.
In fact, wala tayong lindol na nakuha within the past twenty-four hour period. And for the past seven days, apat na volcanic tremors lamang. Isa sa mga palatandaan natin kung sasabog ulit is yung dumadami yung volcanic earthquakes natin.
Pero nananatiling permanent danger zone ang Volcano Island at sa kasalukuyan nananatili sa Alert Level one ang Bulkang Taal. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Hindi lamang yan. Uh,